Magandang magandang morning, mga kalingap. Isang mapagpalang umaga, mga kababayan, mga kapuso, mga kapatid. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay babalik muli sa ating pagbubukid dahil po sa ating nakitang ahas, no? Ay medyo nakakabahala. Kaya kasi doon pala sa ilog, ano, doon sila madalas sa palamig o sapa. So yun ang balak nating linisan, ituloy natin, ituloy hanggang doon sa yan, hangganan nitong ating lupang nililinisan. So shout out, mga kalingap. Tara sa ating pupuntahan. Uy, yung ampalaya is mapait ah. Dito po ako hinaharvest. Kinukuha, yan oh. Oh, kuha nga ako pagkan. Nagutom ako. <laughs> So, dito tayo. Ating tutuloy na paglilinis na. Ayun. Doon po, no? Sa may malapit sa Kulambo. Doon tayo nakakita ng ahas na malaki na po. Yun na yung isa sa mga kinakatakutan dito sa Palawan. Parang dito nga lang po sa Palawan makikita yun, yung ahas na yun. May batik-batik.
At may natitira pang binhi. Ayan o. May natitira pa hong binhi. So ituloy natin ang ating paglilinis doon hanggang doon. Kunti lang naman yan. Saglit lang po yan. Na rin natin itong mga puno. Tanggalan natin ng mga dahon o mga sanga. Yan. Para kasi gagamitin natin to. Akyatan ng mga gulay. Mga tawag dito, yung mga kabatiti, sigarilyas, yan. What is kabatiti? Yung patola. Ay, masukal na naman to. At ito ay hindi na natin galawin dahil dito natin lalagay yung ating mga alaga. Ano yun? Ano yun, ano yun? Dinadakma ni Kukoy. Ingat dyan, Koy. Oh, oh, oh. Ito. Dinadakma. Ano? So wala. Nakalayas na. At saka kung magbaha man ay diretso po yung tubig, hindi nababarahan dito. Tanggalin na rin natin yung ibang kwan, tanggalin na. Kung bumaha man po ay hindi po basta-basta magkaklag o magbabara yung ating ayun, ilog, sapa. Diretso po papunta ang baba. So isa po sa purpose natin, no? Kaya nililinisan natin habang summer.
Ito. Yung kahoy na to ay itini-tree planting nila ito. Hinahanap nila itong kahoy na to. Kaya wag natin papatayin o puputulin dahil napakahalaga po ito dito. Ito yung tinatawag na ipil. Ipil yan. Matibay na kahoy. At ito ay tumubo. Oh. Yan. Ibig sabihin wala pa siyang putol. So huwag natin putulin. Sakaling mapakinabangan pa ang susunod na henerasyon. Ito mga bangkal na to, bawasan natin dito sa mismo sapa para makapagkuhan sila, makapag-concentrate yung tubig sa baba. Magpausok tayo para ayan, kahit paano iwas tayo sa lamok.
Tayo'y nauuhaw, kaya inom. Inom tayo ng tubig. Tubig. Ay, salamat. Puta. Eh, be, ya, be. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Na? Wala pa. Wala pa. Tayo ng ngipin mo.
Aray. Sabi mo meeting, uy. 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 Nakatapos tayo ng konti mga kalingap. Binawasan na rin natin yung mga puno, no? Kasi sa tag-ulan yan, paggapangan natin ng sigarilyas at iba pa ng mga gumagapang. Tuloy na natin yung ating paglilinis dito ulit sa o paggagawa ng palay-palayan dito. Yan. Para maitanim na natin itong natitirang punla. Kunti na lang to, mga 2, 4, 6, 10 na lang, 10. Kasya na dito. Baka na natin. Ito pa paggawa ng pan, no? Basakan. Paano pinapantay-pantay? Para yung tubig. Pantay din. Yeah. Uy.
Sa wakas, natapos din o naubos din ang punla. Hanggat di nauubos ang punla po, kaya sige lang tayo pagtatanim. Sayang kasi pag hindi natin na maitanim lahat. Kaya yun, gawa tayo ng mga paraan, no? So, kailangan din kalinisan ito, itong pinaka sapa. Yan, pinakasapa na yan. So, hindi lang natin nalinisan, nataniman pa natin. At hayaan na po natin kung sakaling lumakas man ang ulan, pero hindi naman siguro dahil March, April, May. O April pa. Pwede nang maani ito siguro, April or May. Yan, kalagitnaan ng April o katapusan ng April. So muli, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sa mapagpalang araw mga kalingap, mga kababayan, OFW. Thank you very much sa inyong panonood, sa inyong suporta. Salamat mga sponsors, silent viewers. God bless po. Ingat-ingat po dyan. Bye-bye, bye-bye.
Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Oh, la la la, la la la, la la la. Sariwa ang hangin sa bukid. Oh, la la la, la la la, la la la. Ibig ka.